Mga ka-amazing, alam mo ba na mayroong isang ibon na may pambihirang talent sa panghuhuli ng isda? Ito ay ang Black Heron o kilala rin bilang Black Egret. Ang Black Heron ay isang uri ng ibon na matatagpuan sa Sub-Saharan Africa at Madagascar. Sila ay kilala sa kakaibang pamamaraan ng paghunt ng mabibiktimang isda gamit ang kanilang itim na balahibo at malalapad na mga pakpak. Ang Black Heron ay lumilikha ng tinatawag na canopy feeding o umbrella feeding, kung saan binubuka nito ang kanilang mga pakpak na pormang payong upang magbigay ng lilim sa tubig at makaakit ng mga isda na sumilong dito. Dahil iniisip ng mga isda na ito ay isang ligtas na lugar na pwedeng pagtaguan. Kapag ang mga isda ay lumapit na sa ilalim ng mga pakpak ng Black Heron, agad nila itong huhulihin gamit ang kanilang mga tuka. Ang pambihirang pamamaraan na ito ay nagbibigay sa Black Heron ng advantage sa paghuli ng isda, lalo na sa mga lugar na may matitinding liwanag ng araw. Mga ka-amazing, nagustuhan nyo ba ang video natin ngayon? Huwag kalilimutang mag-like, mag-follow at mag-subscribe. See you on our next video. Salamat!